Hanggang sa muli guys. Paalam! Hello guys! Nandito kami ngayon sa sementeryo. Pinunta namin ulit si Daddy. Eto, papakita namin. Papakita. Papakita. Tada!
Sa YouTube naman yun.
Oh, ayan. Ayan si Daddy. Na wrong timing pa nga kami dito at naambon.
Yan na rin yan, kahit na umulan.
Hello po.
Ayan, iinit pa yan.
<laughs> Iinit pa yan. Nandito pa ang, ang uh, araw. Ayan na, nagrambulan na ang dalawa. Oh, ayan. Oh, oh. Ano, makatakbo ka pa kaya, Masha? Oh, oh. Asan dito si Masha? Saan kaya dito si Masha?
Kunin mo na, kunin mo na, kunin mo na.
Oh, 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 oh.
Ako si Ori, ako si Ori.
<laughs> Ah, ah, nagkiss ang dalawa, oh. Magkapatid yan, guys. Magkapatid yan. Ito si Masha. At ito si Ori. Ori!
Eh, pupunta na yung mga bata doon, dali.
Ori! <laughs> Ori, Ori!
Tara, bilis, tara.
Ori, Ori!
Ore, ore.
<laughs> Punta na kami ulit ngayon doon. Bye-bye po, Daddy. Bye-bye po, Daddy. Bye-bye. Punta na po kami doon sa sasakyan net na ambon. Ay, sis. Ay, ulan na pala eh kasi nakulog eh. Bye-bye, Dad. Takbo na po kami. Takbo, takbo tayo, guys. Yeah! Woo, woo, woo. <laughs> Yan, back to sasakyan ulit tayo, guys. Pasok ulit tayo sa loob. <sighs>
Ada, ulan?
Naulan? Ano ba naman yan?
Ore, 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 ore.
Ay.
Kanya kasi nagbuto ni Ori, kaya hindi ko binababa eh.
Ore, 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 ore.
Ito na, ito na.
Sino yan si Ori?
Oh.
At si Masha, ayan.
Andun, Kuya Ace.
Okay. Ito guys, oh.
Bak lumabas.
Pakilala ko sa inyo si Ori. Okay. Ayan na si Ori.
Mama.
Ori, Ori? Ori, Ori? Af, af, af.
Ore, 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 ore.
Ori, Ori?
Ore.
Oh, galing oh.
Ore, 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 ore.
Ay. Okay.
Alali, alali.
Adi.
Yan.
Ori, ori, ori. Olali, olali.
<laughs> Oh, galing yan, oh.
Olali. Olali, olali, olali.
Galing yan, oh. Oh. Ori, ori?
Ori, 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 ori.
Oh.
Din.
<laughs> Ori, ori?
Alali.
Oh. <laughs>
Alali.
Hi, guys. Pasensya na at yun lang ang last na part ng video na binidyo ko. Yun lang yung mga, yun lang yung uh, videos na mga binidyo ko kasi hindi kami nagtagal. Gawa nga ng nag-uulan. At ito na, dito na nga kami sa sasakyan, pauwi ng bahay. Kasi pinunta lang naman namin talaga doon si Daddy. Sinama namin yung mga aso kasi para magtakbo-takbo. Kahit pa paano makatakbo din naman. So, andito kami ngayon sa sasakyan. Bumabiyahe kami pauwi bahay. Pauwi dun sa bahay. Ito, kasama ko mga kapa- ang kapatid ko, ang mother ko, ayan. Ito. Ayan, yan sila. Yan. Hi, sis. Hi, Tibea. Tibea.
Sa syudad wala. Yung syudad meron, sa may unahan wala.
Hi, sis. Hi, mom. Ah, yun ang mother ko. Maganda yun, no? Ganda niya, no? <laughs> Patingin na ng face, ma. <laughs> Ay. Ayan, ang nagmamaneho na yan si Kuya Ace. Magaling din magmaneho yan si Kuya. Ayan, oh. Tapos yung mga nasa unahan naman, yung mga pamangkin ko. Si Teddy. Asan si Aya? Ayun, sa dulo. Nasa dulo pala. Ayan. Ito si Ori at saka si Cholo. Yay! Si Masha ay naandun sa unahan. Nagkapalitan silang dalawa. <laughs> Kung kanina, nandito sa akin si Masha, ngayon naman nandito sa amin si Ori. Ori, Ori?
Ori, ori, ori.
Pagod na si Ori. Oh, hindi pa pala. Ori, Ori? Oh. <laughs>
May malang.
Pagod na kasi siya. Di ba, Ori? Di ba, Ori to? <laughs>
Ori, ori, ori.
Oh. Oh. <laughs>
Ori.
Ayan. Mm. Hanggang sa muli, guys. Paalam!